Mahalagang handa tayo bilang mga security professionals sa mga oras ng kalamidad. Sa oras ng isang malakas na lindol tulad ng The Big One, seven point two magnitude, hindi natin agad-agad maaaring iwan ang ating mga poste para lang umuwi ng bahay. Lalo na kung may mga taong nakadepende sa atin para sa seguridad at koordinasyon. Narito ang mga dapat gawin at mga hakbang bago ang lindol. Una, alamin ang Earthquake Contingency Plan ng building or establishment. Ikalawa, makilahok sa earthquake drills. Ikatlo, maghanda ng emergency go bag, whistle, flashlight, radio, first aid, et cetera. Ikaapat, siguraduhin alam ang mga evacuation routes at safe zones ng building. Ikalima, i-orient ang mga kliyente at empleyado sa mga paunang hakbang sa oras ng lindol. Sa oras ng lindol, una, drop, cover, and hold. Sumilong sa matibay na mesa o lumayo sa mga salamin at babasagin. Ikalawa, huwag tumakbo palabas kung nasa loob ka at hindi pa natatapos ang lindol. Mas delikado sa labas. Ikatlo, panatilihing kalmado at obserbahan ang paligid. Ikaapat, i-monitor ang mga C C T V kung posible para sa real-time na assessment. Ikalima, makipag-ugnayan sa command center ng building, siya kung meron, o sa mga first responders. Pagkatapos ng lindol, i-assess ang sarili at ang mga kasama kung may nasugatan, magbigay ng first aid. I-report agad ang structural damage sa supervisor o building admin. Tumulong sa ligtas na pag-evacuate ng mga tao, lalo na ang may kapansanan at mga bata. I-secure ang lugar laban sa sunog, chemical leaks, at iba pang hazards. Huwag iwan ang poste hanggat walang direktibang mag-evacuate o relief team. Ang tungkulin natin. Bilang security personnel, hindi agad uwi ang iniisip. Tungkulin muna ang unahin. Kung wala tayong injury at kaya nating tumulong, dapat tayong magsilbing unang rumesponde at source of calm and order. Follow my page, mga ka five nine, para sa iba pang good vibes, information at hirings regarding sa security profession. Maraming salamat.